Ay mga kasuyo, ah, magandang umaga sa inyo. Andito naman tayo ngayon sa panibagong vlog natin. Ah, dito sa lugar na ito. Ayan. Meron dito mga naglalakihang mga dambuhalang bangka. Meron pa isa dito na tumaob. Ayan oh. Sa sobrang luma na. Nasira na. Fiberglass ito, mga kasuyo. Ayan oh. Natumba lang. Yan. Ayan mga kasuyo. Dito tayo. Ayan. Tumba. Tumba na. Ah, gijak pa oh. Meron pa nito, gihangir ang bangka. Ayan. Pinaiber. Nilagyan ng kalang sa ilalim. Ayan mga kaibigan. Pinaangat pala ito para malagyan ng fiber sa ilalim. Tulad nito, fiberglass. Ayan. Bangka ito ng Double D. Kay Boss Dado yan. Ranger Boss Dado. Meron dito, dambuhalang bangka. Ayan. Dito tayo sa kabila sa isang bangka na pinalitan nila ng ruda o pamalong. Yan, ang ganda pagkasira oh. Ayan oh. Mahusay. Pinalitan nila ng didayan at saka yung sinturon. Yan, bago na rin ang kanilang pamalong.
Balik ulit tayo dito sa dito sa kwan, Dambuhalang Bangka. Ito ang kanyang mga ano, mga service, oh. Mga buti-buti. Ayan. Ang dami. Ayan. Papalitan na lang ito na bago. Junk na ito. Hindi na ito pwede. Pero matibay pa naman. Kung may gustong magbili, ah, comment lang kayo. Boy! Kumusta ang plano, boy? Ha? Oh. Dong! Sa oras dong, oras. Wire daw dong? Ah, si Dodong, Dodong. Panday, Panday. Dodong Lidon. Ah. Dalawang ano, mga pop-up boys. Oh. Buti bakal na yan. Sira na yan. <laughs> Punta tayo sa ibabaw, guys. Are. Yan ang kanyang unahan. Tapos ito ang kanyang mga budiga. Ayan. Papalitan na rin natin ng bago ang budiga. Pero ang ilalim, yung luma pa rin. Duduktungan lang. Ayan. Dito. Duduktungan, di division. Ano, shout out sa mga pop-up boys dyan. Jeffrey. Thank you.